Ah, unahin ko muna yung si Rondae Hollis-Jefferson. Pare, talagang ano yon, buti hin- hin- hindi nagkagulo. Yung lapit mo na gano'n, na parang susugurin mo yung bench kahit sabihin mo hindi ka naman ah, actually nakatingin kay Coach Yeng, meron siya sinasabi or sa players, it's just direct. I'm addressing this uh, situation directly to the officials. Let them do their job sa akin. Bakit ka, ah, para namang siya, para ka namang hindi veteranong, di ba, veteranong player, N B A player ka, na FIBA World player ka.
Yes.
Dapat, hayaan mo na silang trabaho. Alam mo naman ang, ang referees. Minsan yan, may inconsistencies. Let them do their job. At buti hindi nagkagulo. Buti hindi, hindi walang nakontrol kaagad yung ganong sitwasyon. At uh, siyempre pare, alam mo, pagka ganong level of play, veterano ka na eh. Alam mo naman what to expect pag import ka, alam mo naman yan eh. You know the drill, di ba? Paulit-ulit, yung ganong, ganong mga action, dapat hindi ka na nagtataka sa ganon.
Yes.
Para bang, I don't know, baka spur of the moment, baka siguro kapatid niya yung nandun or oh, nandun yung ano niya, yung kapatid niya or what, baka siguro bugso ng damdamin yan. Pero I'm sure uh, there will be ano, there will be sanctions na mangyayari diyan. Ewan ko kung anong gagawin nila. But uh, yun, yun, that's siguro I can only, I cannot, hindi ko na ako makapagsalita masyado pa doon sa player dahil it's medyo immaturity sa part ng Hollis yun eh. Kasi dapat yung ganong edad, dapat you have to act accordingly.
Correct.
Veterano ka eh. O confront ka, parang nakakabastos sa mga opisyales ng ano yun, ng para bang hindi gumagana yung yung ano natin, mga of, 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 officials natin sa game pag ganong marami kang tanong.
Yeah,
Well, anyway, that's part of the ano, part of the scene sa basket.